Naisip mo na ba kung saan nagmula ang Diyos? Kung ang lahat ng bagay ay may simula, paano natin ipaliliwanag ang isang Diyos na walang pinagmulan? Ito ay isa sa pinakamalalim at pinakamisteryosong tanong sa kasaysayan ng pananampalataya at Nogao, das video dasituan malalaman mo ang sagot ayon sa Biblia. Hindi lang basta opinyon o haka-haka, kundi ang tunay na katotohanan na inihayag mismo ng Diyos sa kanyang salita. Handa ka na bang matuklasan ang sikreto ng kanyang walang hanggang kalikasan? Maraming tao ang nag-aakalang ang Diyos ay nilikha o may pinagmulan, ngunit sa Biblia matatagpuan natin ang hindi matatawarang katotohanan. Ang Diyos ay walang simula at walang katapusan. Salmo 97 ay nagsasabi, bago pa nilikha ang mundo, mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan, ikaw ay Diyos. Hindi ba't ito ay isang kamangha-manghang katotohanan? Ngunit paano natin ito mauunawaan? Ano ang ibig sabihin nito para sa ating pananampalataya at espiritual na buhay? Sa video na ito, hindi lang natin pag-uusapan ang sagot sa tanong na ito, kundi lalalim pa tayo sa mga rebelasyong ibinigay ng Biblia tungkol sa Diyos bago ang paglikha ng mundo. Malalaman mo kung paano hindi sakop ng oras ang Diyos, kung paano ang Trinidad ay umiiral bago pa man ang sansinukob, at kung paano ito makakaapekto sa iyong buhay ngayon. May malaking epekto ang kaalamang ito sa ating pananampalataya. At kung hindi mo pa nauunawaan ang kahalagahan ng rebelasyong ito, baka ikaw ay namumuhay ng hindi ganap na nagtitiwala sa Diyos na may hawak ng lahat ng bagay. Kaya siguraduhin mong manood hanggang sa dulo dahil sa huling bahagi ng video, matutuklasan mo ang isang aral na maaaring lubusang baguhin ang iyong pananaw sa Diyos at sa buhay. At huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share ito sa iba dahil maraming tao ang nangangailangan ng malalim na kaalaman tungkol sa tunay na likas ng Diyos. Handa ka na ba? Simulan na natin. Mula sa simula ng panahon. Hindi, bago pa ang mismong panahon, Diyos na ang may lalang ng lahat ng bagay. Sa Salmo 92, isinulat ni Moises, bago pa nilikha ang mga bundok, bago mo pa hinugis ang lupa at ang mundo, mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan, ikaw ay Diyos. Napakalalim ng konseptong ito. Iniisip ng tao na ang lahat ay may pinagmulan. Pero paano natin ipapaliwanag ang isang Diyos na walang simula? Sa pananaw ng tao, imposibleng may isang nilalang na hindi kailanman ipinanganak, hindi lumipas at hindi magtatapos. Ngunit ang Diyos ay hindi sakop ng oras sapagkat Siya ang lumikha ng oras mismo.
Kapag tayo'y nagmuni-muni sa walang hanggang kalikasan ng Diyos, dapat nating unawain na hindi natin siya maikakahon sa lohika ng sanlibutan. Ang ating mga isip ay limitado, ngunit ang Diyos ay walang hanggan, walang katapusan, at higit sa anumang konsepto na kaya nating unawain. Isipin natin ang isang guhit ng panahon, may umpisa at may dulo. At tayo bilang tao ay nasa loob ng guhit na iyon. Isinilang tayo, lumalaki at darating ang ating wakas. Subalit ang Diyos, hindi siya bahagi ng guhit ng panahon, kundi siya ang lumikha nito. Ang ilustrasyong ito ay tulad ng isang pintor na gumuguhit ng larawan. Hindi siya bahagi ng kanyang ipininta, kundi ang may lalang nito. Ganito rin ang Diyos. Hindi siya sakop ng oras, bagkus siya ang nagtakda ng lahat ng sandali. Ibig sabihin, kahit bago pa man magkaroon ng mga planeta, kalawakan at bituin, siya na ang naroroon. Hindi ba't ito'y nagbibigay sa atin ng kasiguruhan? Walang anumang pangyayari sa buhay natin ang hindi niya alam, sapagkat nakita na niya ang simula at wakas ng lahat. Sa Isaiah 46:9-10, sinabi ng Panginoon, "Ako ang Diyos at wala nang iba. Ako ang Diyos at walang katulad ko. Mula pa sa simula, ipinahayag ko na ang wakas at mula sa sinaunang panahon, sinabi ko ang mga bagay na hindi pa nangyayari." Isang malinaw na patunay na ang Diyos ay hindi sakop ng limitasyon ng panahon. Maaari ba nating unawain ito ng buo? Marahil ay hindi. Subalit dito pumapasok ang pananampalataya. Ang ating limitadong pag-iisip ay hindi makakaabot sa walang hanggang kaalaman ng Diyos, kaya tayo ay kailangang magtitiwala. Isang bata ang hindi palaging nauunawaan kung bakit hindi niya pwedeng gawin ang ilang bagay, ngunit nagtitiwala siya sa kanyang ama na may mas mabuting plano ito para sa kanya. Ganyan din tayo kay Diyos Ama, kahit hindi natin lubos na maunawaan ang kanyang walang hanggang presensya, alam nating siya ay naroroon noon, ngayon, at magpakailanman. Hindi ba't ito ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan? Kung ang Diyos ay walang simula at walang katapusan, ibig sabihin wala ring sandali sa ating buhay na hindi niya kayang kontrolin. Marami ang natatakot sa kinabukasan, sa hindi pa nangyayari. Subalit sa Pahayag 22:13, sinabi ni Hesukristo, "Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas, ang una at ang huli." Ang Diyos na lumikha ng lahat ay siya ring may hawak sa ating hinaharap.
Kaya't hindi natin kailangang matakot, anuman ang ating pinagdaraanan, anuman ang ating kinakaharap. Ang Diyos ay hindi nagbabago at hindi siya mawawala kailanman. Sa isang mundong punong-puno ng kawalan ng kasiguruhan, ang katapatan ng Diyos ang ating matibay na sandigan. Ngunit paano nga ba natin mararanasan ang walang hanggang presensya ng Diyos sa ating sariling buhay? Hindi lang ito isang malalim na konsepto, ito ay isang realidad. Kapag tayo'y nananalangin, nagbabasa ng Biblia at isinuko ang ating buhay kay Hesukristo, mararanasan natin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ang Diyos na hindi kailanman nawala, ang Diyos na laging naroroon, ay siyang may hawak ng ating kamay. Hindi siya lumalayo, hindi siya nagbabago, at hindi siya nawawala. Nasa Kanya ang simula at ang wakas. Ngunit higit sa lahat, siya ang Diyos na hindi kailanman mawawala sa iyong tabi. Kapag iniisip natin ang oras, lagi nating iniugnay ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Mga segundo, minuto, oras, taon. Lahat ng bagay ay may takdang panahon. Ngunit paano ang Diyos? Ang Hebreo 1:10-12 ay nagsasabi, "Ikaw, Panginoon, ang naglagay ng pundasyon ng lupa noong una at ang mga langit ay gawa ng iyong mga kamay. Ang mga ito ay mawawala, ngunit ikaw ay mananatili. Ang mga ito ay maluluma na parang isang kasuotan, ngunit ikaw ay hindi nagbabago." Ito ay isang malinaw na pahayag. Ang Diyos ay hindi sakop ng oras. Kung ang mundo ay isang libro ng kasaysayan, tayo ay nasa mga pahina nito, lumilipat mula sa isang kabanata patungo sa susunod. Ngunit ang Diyos, Siya ang may akda ng libro. Nakikita niya ang simula at wakas ng sabay, sapagkat hindi siya kabilang sa panahong kanyang nilikha. Ngunit bakit ito mahalaga? Sapagkat maraming tao ang nabubuhay sa takot sa hinaharap, takot sa kung ano ang mangyayari bukas, sa susunod na taon, sa mga darating na dekada. Ngunit kung ang Diyos ay lampas sa oras, ibig sabihin wala siyang hindi alam. Alam niya kung ano ang mangyayari sa susunod na araw, sa susunod na taon, at kahit sa kawalang hanggan. Hindi ba ito nagbibigay ng kapanatagan sa ating puso? Ang Diyos ay hindi nagugulat sa anumang pangyayari sa ating buhay. Bago pa man dumating ang mga pagsubok, may nakalaan na siyang solusyon. Sa kanyang walang hanggang kaalaman, alam niya kung kailan dapat kumilos, kung kailan dapat tayong payapain, at kung kailan dapat tayong gabayan patungo sa tamang landas. Isipin natin ito. Sa isang pelikula, ang mga tauhan ay nabubuhay sa kasalukuyang eksena, walang ideya kung ano ang susunod na mangyayari.
Ngunit ang direktor, alam niya ang buong kwento mula simula hanggang wakas. Ganito rin ang Diyos. Hindi tayo dapat matakot sa kung ano ang susunod, sapagkat hawak niya ang ating kwento. Ito ang dahilan kung bakit ang pananampalataya ay napakahalaga. Hindi natin kailangang makita ang buong larawan upang magtiwala sa Diyos na nakakita na ng lahat. Iyon ang hamon ng tunay na pananampalataya, ang sumunod kahit hindi pa natin nauunawaan. Kapag sinabi ni Hesukristo na huwag kang mangamba, hindi ba't dapat tayong magtiwala? Hindi natin kailangang makita ang dulo ng daan dahil kasama natin ang Diyos na lumikha ng mismong daan na ating tinatahak. Ang isa pang bagay na dapat nating maunawaan ay hindi tayo palaging makakakita ng agarang sagot sa ating mga panalangin dahil ang Diyos ay hindi limitado sa oras tulad natin. Sa 2 Pedro 3:8, sinabi ni Apostol Pedro, sa Panginoon, ang isang araw ay tulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay tulad ng isang araw. Kung minsan hinihintay natin ang Diyos na kumilos, iniisip nating huli na siya o hindi niya at tayo naririnig. Ngunit sa katotohanan, siya ang perpektong nakakaalam ng tamang panahon. Hindi siya nahuhuli, hindi siya nagmamadali. Lagi siyang eksaktong nasa oras ayon sa kanyang banal na plano. Marahil ay may bagay kang ipinapanalangin ngayon at iniisip mong hindi tumutugon ang Diyos. Ngunit tandaan, hindi siya nakakalimot, hindi siya nagpapabaya, siya ay kumikilos ayon sa kanyang tamang tiyempo. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang magtiwala at maghintay sa Panginoon. Kung ang Diyos ay lampas sa oras, dapat nating maunawaan na hindi tayo dapat magmadali sa ating mga desisyon nang hindi muna siya kinukonsulta. Ang ating mga emosyon ay pabago-bago, ngunit ang Diyos ay hindi nagbabago. Kaya naman, kung ikaw ay nasa isang panahon ng paghihintay, kung ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan hindi mo alam kung anong susunod na hakbang, ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Ang Diyos na lampas sa oras, ang Diyos na nakakita na ng iyong kinabukasan, ay may hawak sa iyong kasalukuyan. Nang lumapit si Moises sa nagliliyab na puno sa gitna ng ilang, hindi lang isang karaniwang panawagan ang kanyang natanggap, kundi isang direktang paghahayag mula sa Diyos.
Habang nanginginig siya sa takot at pagkamangha, tinanong niya ang Diyos, "Ano po ang sasabihin ko kung tatanungin nila kung sino ang nagpadala sa akin?" At dito naganap ang isang makapangyarihang rebelasyon. Sinabi ng Diyos, "Ako ay si Ako." Exodo 3:14. Sa unang tingin, tila isang simpleng sagot, ngunit sa katunayan, ito ang isa sa pinakamalalim na pagpapahayag ng kalikasan ng Diyos. Ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili, hindi bilang isang Diyos na nilikha ng tao, hindi bilang isang may hangganan o nagbabagong pagkatao, kundi bilang walang hanggang Diyos na hindi kailanman nagbago at hindi kailanman magbabago. Ano ang ibig sabihin ng "Ako ay si Ako"? Sa orihinal na wika, ang pahayag na ito ay nangangahulugang "Ako ang palaging nariyan" o "Ako ang walang hanggan." Ang Diyos ay hindi umaasa sa sinuman o sa anupaman upang maging siya. Hindi siya natutulad sa tao na may simula at wakas. Hindi siya isang nilalang na nag-evolve, lumaki o nagbago sa paglipas ng panahon. Siya ang ganap na Diyos, hindi kailanman nagbabago, hindi kailanman nagkukulang, at hindi kailanman magwawakas. Ang pahayag na ito ay isang deklarasyon ng kanyang pagiging sapat sa kanyang sarili na hindi siya kailangang patunayan, baguhin o umangkop sa pamantayan ng sanlibutan. Ngunit paano natin ito maiuugnay sa ating pananampalataya sa araw-araw? Marami ang nabubuhay sa takot sa pagbabago, sa hindi alam na hinaharap o sa kawalan ng katiyakan. Ngunit kung ang Diyos ay hindi nagbabago, hindi ba't ito ang dapat nating panghawakan? Ang Diyos na nagsabi ng "Ako ay si Ako" ay ang parehong Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Nangako siya kay Moises na pangungunahan siya sa isang mahirap na misyon at ganun din ang ginagawa niya sa atin ngayon. Anuman ang ating pinagdadaanan, anuman ang ating kahinaan, anuman ang ating agam-agam, ang sagot ng Diyos ay laging ito: "Ako ay Ako." Hindi siya nagkukulang, hindi siya nawawala, at hindi siya nagbabago sa ating sitwasyon. Lagi siyang sapat. Ang pahayag na ito rin ay nagpapakita ng kalapitan ng Diyos sa kanyang bayan. Kapag sinabi niyang, "Ako ay si Ako," hindi lamang niya sinasabing siya ay isang Diyos na malayo at hindi maaabot. Sa halip, siya ay isang Diyos na personal na nakikialam sa buhay ng kanyang mga anak. Nangako siyang magiging kasama ni Moises sa pagharap kay Paraon at nangakong sasamahan tayo sa ating sariling mga laban sa buhay.
Sa Mateo 28:20, sinabi ni Hesukristo, "Narito, ako'y kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon." Ang Diyos na nagpakilala kay Moises bilang Ako ay Ako ay siya ring nasa tabi mo sa lahat ng iyong laban, takot at pagsubok. Kaya't ano ang dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? Una, magtiwala sa Kanya. Hindi natin kailangang maunawaan ang lahat. Kailangan lang nating manalig na ang Diyos ay sapat sa Kanyang sarili at sapat sa ating mga pangangailangan. Ikalawa, huwag matakot sa hinaharap. Ang Diyos na hindi nagbabago ang siyang may hawak ng ating buhay. At ikatlo, isuko ang ating buhay sa Kanya. Kung siya ang Ako ay Ako, ibig sabihin tanging siya lamang ang tunay nating maaasahan. Anumang kahinaan natin, anuman ang ating pagkukulang, siya ang palaging may sagot, may plano at may kapangyarihan upang itayo tayo. Hindi natin kailangang matakot sapagkat ang Diyos na ito ay hindi lang Diyos ni Moises. Siya ang Diyos mo rin ngayon. Bago pa man malikha ang mundo, bago ang unang liwanag ay sumilay, ang Diyos ay hindi nag-iisa. Maraming iniisip na ang Diyos ay nagsimulang kumilos lamang nang likhain niya ang sansinukob. Ngunit ayon sa Juan 17:4, sinabi ni Hesukristo, "Ama, nais kong ang mga ibinigay mo sa akin ay makasama ko kung saan ako naroroon, upang makita nila ang aking kaluwalhatian na ibinigay mo sa akin bago pa nilikha ang mundo." Ipinapakita ng talatang ito na bago pa ang paglikha, naroon na ang relasyon sa pagitan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang Diyos ay hindi isang malayong nilalang na biglang nagdesisyong lumikha upang magkaroon ng kasama. Siya ay laging umiiral sa perpektong pag-ibig, pagkakaisa at kapuspusan bilang Trinidad. Ngunit bakit mahalaga ito? Dahil ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi nagbago sa kanyang kalikasan. Maraming tao ang nag-aakalang ang Diyos ay naglikha ng tao dahil may kakulangan siya o dahil kinailangan niya ng pagmamahal. Ngunit ang totoo, ang Diyos ay ganap na wala siyang pangangailangan. Ang relasyon sa pagitan ng Ama, Anak at Espiritu ay ganap na puno ng pag-ibig bago pa man tayo dumating. Hindi tayo nilikha dahil sa kakulangan, kundi dahil nais ng Diyos na ibahagi ang kanyang pag-ibig at kaluwalhatian sa atin.
Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Hesukristo sa Juan 15:9, "Kung paano ako inibig ng Ama, gayon din inibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig." Ang parehong pag-ibig na umiiral sa loob ng Trinidad ay ang pag-ibig ding iniaalok niya sa atin ngayon. Mahalagang maunawaan natin na ang Trinidad ay hindi isang konseptong lumitaw lamang sa Bagong Tipan. Sa Genesis 1:26, nang likhain ng Diyos ang tao, sinabi niya, "Gawin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis." Una, pansinin ang salitang "natin." Ipinapakita nito na mula pa sa simula, mayroong pluralidad sa loob ng pagka-Diyos. Sa Mateo 28:19, binigyang diin ni Jesus ang Trinidad nang sabihin niya, "Bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo." Ang tatlong persona ay hindi magkakahiwalay na Diyos, kundi isang Diyos sa tatlong persona na nagkakaisa sa diwa, layunin at kalooban. Ngunit paano natin maisasabuhay ang katotohanang ito? Una, sa pamamagitan ng pagkilala sa Diyos sa kanyang kabuuan, hindi bilang isang malayong nilalang, kundi isang Diyos na nais makipag-ugnayan sa atin. Pangalawa, sa pamamagitan ng pagtanggap kay Hesukristo bilang tanging daan patungo sa Ama. Sa Juan 14:6, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makalalapit sa Ama kundi sa pamamagitan ko." At pangatlo, sa pamamagitan ng Espiritu Santo na gumagabay sa atin araw-araw. Sinabi ni Hesukristo sa Juan 16:13, "Kapag dumating siya, ang Espiritu ng katotohanan, gagabayan niya kayo sa lahat ng katotohanan." Ang Trinidad ay hindi lamang isang doktrina, ito ay isang realidad na dapat nating maranasan sa ating buhay espiritual. Kaya't ano ang nais nating makuha mula rito? Na tayo ay hindi iniwan ng Diyos upang maglakbay ng mag-isa. Ang parehong Diyos na walang hanggang umiiral sa pag-ibig ay siyang Diyos na patuloy na gumagawa sa ating buhay ngayon. Ang Ama ay lumikha, ang Anak ay nagligtas, at ang Espiritu Santo ay gumagabay. Ang pag-ibig na ipinakita sa pagitan ng Trinidad bago pa ang paglikha ay ang parehong pag-ibig na nais ng Diyos na maranasan natin. Kaya't lumapit tayo, kilalanin natin siya ng personal, at hayaang ang pag-ibig ng Trinidad ay maging sentro ng ating buhay. Madalas nating iniisip kung paano natin lubos na mauunawaan ang Diyos, isang eternal na Diyos na walang simula at walang katapusan.
Ngunit sa ating limitadong pag-iisip, paano nga ba natin tunay na maisasakatuparan ang isang konseptong lampas sa ating pang-unawa? Sabi sa Isaiah 55:8-9, "Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, at ang inyong mga daan ay hindi aking mga daan, sabi ng Panginoon. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon din naman ang aking mga daan ay mas mataas kaysa sa inyong mga daan, at ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip." Narito ang isang katotohanang dapat nating yakapin. Hindi natin kailangang lubos na maunawaan ang Diyos upang Siya ay ating mapagkatiwalaan. Hindi natin kailangang makita ang lahat upang malaman na Siya ang ating gabay. Ang Diyos ay Diyos, hindi dahil kaya natin siyang ipaliwanag, kundi dahil ipinakita niya sa atin kung sino siya. Kapag pinag-iisipan natin ang katotohanang ito, dapat tayong magpakumbaba. Napakaliit ng ating kaalaman kumpara sa walang hanggang karunungan ng Diyos. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang kadakilaan, pinili niyang ipahayag ang kanyang sarili sa atin. Sa pamamagitan ng Biblia, ipinakita niya sa atin kung sino siya, ang Diyos na hindi kailanman nagbabago, ang Diyos na hindi limitado ng panahon, at ang Diyos na palaging naririto para sa kanyang bayan. Hindi ba't ito ay isang kahanga-hangang katotohanan? Ang lumikha ng buong sansinukob ay siyang Diyos din na personal na nakikipag-usap sa iyo. Hindi siya malayo, hindi siya isang konsepto lamang. Siya ay buhay, gumagalaw at patuloy na kumikilos sa iyong buhay ngayon. Ngunit paano ito dapat baguhin ang ating pananaw sa buhay? Una, dapat nating iwaksi ang takot at pag-aalinlangan. Kapag nauunawaan natin na ang Diyos ay hindi nagbabago, na ang kanyang mga pangako ay totoo mula pa noon hanggang ngayon, matututunan nating magtiwala kahit hindi natin nakikita ang buong larawan. Sa Hebreo 13:8, sinabi, "Si Hesukristo ay siya ring kahapon, ngayon at magpakailanman. Ang parehong Diyos ng mga patriarka, ang Diyos nina Moises, Abraham at David, ay siya ring Diyos mo ngayon. Kaya't anumang pagsubok ang kinakaharap mo, alalahanin mong hindi ka nag-iisa at hindi kailanman nagbago ang Diyos na kasama mo. Pangalawa, dapat tayong lumapit sa Kanya ng may pananampalataya at pagpapakumbaba. Sa halip na tanungin kung paano natin siya ganap na mauunawaan, dapat nating tanungin ang ating sarili, ano ang ginagawa ko upang mas mapalapit sa Diyos? Ang Diyos ay hindi kailanman lumalayo. Tayo ang lumalayo sa Kanya.
Kung nais nating maranasan ang kanyang presensya, kapangyarihan at walang hanggang pag-ibig, kailangan nating maging bukas sa Kanya. Kailangan nating pag-aralan ang kanyang salita, manalangin ng may pananampalataya at hayaan siyang baguhin ang ating puso. Hindi sapat ang basta paniniwala lamang sa Diyos. Dapat nating hanapin siya, kilalanin siya at isabuhay ang kanyang kalooban sa araw-araw. Sa huli, ito ang tanong na dapat nating pag-isipan. Ano ang magiging tugon natin sa katotohanan ito? Mananatili ba tayong naniniwala lamang sa Diyos bilang isang konsepto o isusuko natin ang ating buhay sa Kanya at hayaang ang Kanyang walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan at katapatan ay baguhin tayo mula sa loob palabas? Ang Diyos ay walang simula at walang katapusan, pero may simula at wakas ang ating buhay dito sa mundo. Ngayon ang oras para lumapit sa Kanya. Ngayon ang oras upang kilalanin ang Diyos sa isang mas malalim at tunay na paraan. Ngayong naunawaan natin ang katotohanan ang Diyos ay walang simula at walang katapusan, ano ang magiging tugon mo? Paano mo isasabuhay ang rebelasyong ito sa iyong pananampalataya? Ang Diyos na hindi sakop ng oras, hindi nagbabago at laging naroroon ay siya ring may hawak ng iyong buhay ngayon. Ang tanong, tunay ka bang nagtitiwala sa Kanya? O ikaw pa rin ba ang sumusubok na kontrolin ang iyong buhay ng mag-isa? Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo isinuko ang lahat sa Diyos. Anuman ang iyong pinagdadaanan, anuman ang iyong kinatatakutan, ang Diyos ay nasa tabi mo. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat. Ang kailangan mo lang ay pananampalatayang buo at tiwala sa Kanya. Kaya ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Ano ang pinakanagbigay sa iyo ng bagong pananaw sa video na ito? Iwan mo ang iyong sagot sa mga komento. Gusto kong malaman ang iyong karanasan at paano ka kinausap ng Diyos sa mensaheng ito. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para hindi mo mapalampas ang susunod nating mga makapangyarihang aral mula sa salita ng Diyos. At kung gusto mong matuklasan ang isang rebelasyong biblikal na maaaring lubusang baguhin ang iyong pananaw sa pananampalataya, panoorin mo ang susunod na video na lalabas sa iyong screen ngayon mismo. Pagpalain ka ng Diyos. Ako si Marco at magkita-kita tayong muli sa susunod na aral.